Lumipat kami sa bahay na minana sa probinsya. Tahimik, presko, pero sa unang tapak pa lang, parang may nakatingin mula sa likod ng bahay. Tayo kami ng C R at laundry area sa likod. Sa tapat to ng matandang balete. Walang malisya pero para bang may naistorbo kami. Simula noon, naging tahimik ang paligid. Wala nang kuliglig, walang taol ng aso. Iba na ang katahimikan. Tuwing hating gabi, may mabigat na kaluskos sa bubong. Paikot, mabagal. Sa attic, may gasgas, malalim. Parang kuko ng hindi tao. Isang gabi, napasigaw si Mama. Nanginginig, sabi niya, may babaeng nakatingin mula sa pader. Hindi buo ang itsura, parang anino lang. Kinabukasan, nakita ko ang salamin sa banyo. May putik, mahabang marka ng kamay. Parang may lumot, hindi ito kamay ng tao. Dumating ang albularyo. Tahimik lang siya. Ang sabi niya, "Tinamaan niyo ang daan. Daan ng mga engkanto. Galit sila." Sinimulan ang ritual, may asin sa bawat sulok, dasal sa hangin, at usok na gumagapang. Biglang sumigaw si Mama, isang boses, paulit-ulit, "Alay, alay, puting manok." Sa ilalim ng balete inalay ang puting manok. Hindi ito pinatay pero bigla na lang nangisay, parang hinigop ng kaluluwa nito. Kaya mula noon, tahimik na lang ulit. Pero taon-taon, tuwing Agosto, nag-aalay pa rin kami, hindi para sa amin, kundi para sa hindi na kami balikan.